Yan, dito na tayo kay Doktora, guys. Yan. Nakasabay pa natin si nanay dito sa ano, sa clinic. Yan. So, tamang-tama magbubukas na yung clinic ni Doktora. Ayan. Papacheck natin ang ating ngipin kung pwede na bunutan siya. Salamat sa ating sponsor. Yan, thank you so much po. Abang-abang lang po kayo.
Gusto makatapos kahit po malayo ay
Maigi nga yun, nakarating kayo dito.
Ayan, so nakaabot kayo dito sa amin sa Nasugbu.
kahit po malayo ay kailangan.
Ay, buti nga, hindi kayo sa Maynila.
<laughs> Pagkakalayo na nun eh. Ayan. So, yung mga bago pumasok dito guys.
Kung sa Maynila, mas magastos.
Ayan, dito, tipid dito sa amin sa Nasugbu.
Pero di, tanong natin dito ay
<laughs> Tsaka mabait dito ang tatay.
Ha?
sarado yung main room.
Ah,
Dalawang kwarto lang papagawa.
Very ako dito.
Ate Bec, tatlong buwan.
Yo, ayan. So, ayan guys, nakauwi na tayo. Sobrang haggard tayo kasi ang sakit na so nabunutan na tayo. Bali, may natira pang isa kasi ano na short na yung budget natin. Umuwi na tayo kasi sakit guys, nabunutan. Bali, dalawa yung binunot. So, parang si Pinocchio ako kasi umangat yung ilong ko. <laughs> Namanhid pa siya, manhid. So, yan, maraming salamat sa inyo mga viewers, mga solid supporter natin dyan. Ayan. Shout out sa nag-iisang basher, thank you. <laughs> Ayan. Subaybayan mo ako kung anong pinagagawa ko. <laughs> Ayan. Sa ating kapitbahay, shout out. Kay Robelin TV Official, maraming salamat sa iyo. Ayan. Okay, right. So, nandito tayo sa bahay. Ayan, papahinga naman tayo guys para ma-relax naman tayo. So, masakit yung pinagbunutan guys. Thank you so much guys. Bye-bye. Peace out.